Nara akong mga tinanom mga kanawong. Na, lami gani sa apayon.
Mautan day na naong.
Mauta ni. Mauta ni mga kanawong.
Iilo man ako na sa lubot na sa una naong.
Pansang ilo ni, puro mauta ni.
Mautan day na.
Oh, kani oh. Bulad-bulad. Mauta ni. Pakita po nato ang mga kuan diya. Kani daghan.
Sa na nimo sabuan. Sa
Diya dapit ni palayo gamay ni. Mga kanawong.
Magunsa ka, magunsa ka.
Mga kanawong.
Oh, sige, sige, sige. Oh, magbaktamling daw siya. Ah, kikayo.
Kani ay.
Balo pa day nga anak naong.
Ha, mo mga silihan diri mga kanawong. Libo. Mga pinya.
Matamakan yung mga sili diya.
Sige mga kanawong na. Mga tinanom na muna mga kanawong. Mga kanawong. Nanom tawag mga sili mga kanawong. Bye-bye.